Pagkilala sa iskala, clef at mga ngalang pangtono. Pagkilala sa mga simbolong pangmusika. Ang iskala o staff ay isang simbolo na siyang pinaglalagyan ng iba't ibang simbolong pangmusika. Ito ay binubuo ng limang limguhit at apat na espasyo. Ang bawat linya at espasyo ng iskala ay mayroong kaugnay na ngalang pangtono. Ito ang siyang nagtatakda kung ang tono ay tataas o bababa. Pagkilala sa mga uri ng clef. Ang mga clef ay simbolong pangmusika na ginagamit upang malaman kung ang mga tonong gagamitin ay mataas o mababa. Mayroon tayong tatlong uri ng clef. Ang treble clef o G clef, ang alto clef o C clef, at ang bass clef o F clef. Ang treble clef ay kilala rin sa katawagang G clef. Ang treble ay nangangahulugang mataas na tono. Ito ay tinatawag na G clef dahil ang dulo nito ay nakapangibabaw sa limguhit na kinatatagpuan ng ngalang pangtonong G. Ang bass clef ay kilala rin sa katawagang F clef. Ang bass clef ay nangangahulugang mababang tono. Ito ay tinatawag na F clef dahil ang mga tuldok nito ay pumapagitna sa limguhit na kinalalagyan ng ngalang pangtonong F. Ang alto clef ay kilala rin sa katawagang C clef. Ang alto ay mayroong katamtamang tono na di gaanong mataas o mababa. Ito ay ang natatanging nagalaw o movable na clef. Pagkilala sa mga ngalang pangtono. Ang ngalang pangtono o pitch name ay nirerepresenta gamit ang unang pitong letra ng alpabeto. Ang A, B, C, D, E, F at G. Upang madaling matandaan ang mga ngalang pantono sa bawat limguhit at espasyo, maaari tayong gumamit ng mnemonic. Ito ay mga simbolo, letra o katagang maaaring gamitin upang mas madaling matandaan ang impormasyon tungkol sa isang bagay.
Halimbawa, upang madaling matandaan ang mga ngalang pangtono sa bawat limguhit ng G clef, tandaan ang mga katagang every, good, boy, does, fine. E, G, B, D, F. Upang madaling matandaan ang mga ngalang pantono sa bawat espasyo ng G clef, tandaan ang katagang face. F, A, C, E. Face. Upang madaling matandaan ang mga ngalang pangtono sa bawat limguhit ng C clef, tandaan ang katagang face G. F, A, C, E, G. Face G. Upang madaling matandaan ang mga ngalang pangtono sa bawat espasyo ng C clef, tandaan ang mga katagang good, boys, deserve, fudge. G, B, D, F. Upang madaling matandaan ang mga ngalang pantono sa bawat limguhit ng F clef, tandaan ang mga katagang green, buses, drives, fast, always. G, B, D, F, A. Upang madaling matandaan ang mga ngalang pantono sa bawat espasyo ng F clef, tandaan ang mga katagang all, cows, eat, grass. A, C, E, G. Kung iyong naibigan ang iyong napanood, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat!